Hello! Hello! Stop! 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 Stop!
Kailan kuya? Ayan, nagpapara muna tayo mga. Baka sumayad! Kahit huwag mo masyadong ipasok. Mababasag yung ano, yung plywood eh.
Okay!
O, kahit doon lang banda, maipasok konti.
Diretso! Sabi!
Bante! Bante!
Abante! Abante kaunti, boss.
Bante!
Atras! Eh,
Abante!
Okay!
Sige, pwede na yan. Sige, baba!
Okay!
Tingnan nyo, baka may sabit ha!
baka makiskis yung poste, Kwam. Tingnan mo.
Okay! Na! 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 Ah! Ah!
Ayan mga hunters, ang hirap magbagsak dito ng mga buhangin kasi magipit tayo eh. Ayan oh. Oh, di pero okay na, nakalusot na mga hunters.
Baba! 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 Baba!
Ayan mga hunters, marami tayo naabala. Ayan, mga naabala oh. Ayan oh. Dami niyan.
Hello! Ah! Ah! Ah!
<laughs> Ayan mga hunters, mabilisan lang yan mga hunters ah. Ayan mga bata. Ano ba? Ayan. Dito muna, dito. Para may pasok. Uy, masukot si baka magip niya. Ayan, kailangan dito mabilisan lang. Ayan, mabilisan lang yan mga hunters.
Huwag ka magpala kasi ako sumala mo.
Oo, bumuhatin niya. Ah!
Ayan. Merinda mo ba?
Ha?
Ano merinda mo?
Feeding program to. Dito merienda.
Ha?
Feeding program.
Ayan o. Patingin. Masarap ba yan?
Masarap to. Lami, kayo.
Lami kayo?
Mm.
Wow, sarap po. Ano yan? Ah, kapartner niya yung ano, tuyo.
Mm. Hindi.
Suwabe niya, sarap niya.
Basa na yan.
Eh, ano, yung tuyo na sapsap mga hunters.
Mm.
Yan yung merinda natin ngayon. Tapos umuulan-ulan pa. Ayun oh.
Lami.
Oh, lami, lami. Oh, ayun pa kay Bunso oh. Oh, sampurado.
Champurado.
Yan. Yummy yan mga hunters. Kasi medyo magod na pagod ng tao dito. Tinan, ayun, doon na kami malapit sa bubong oh. Ayun oh, lupit niyan.
Palabas na kami ng loob.
Ay, medyo mabigat-bigat itong hinahatak nila ng mga simento sa taas.
Hinahanap namin si Quiboloy. <laughs> Palabas na kami ng bubong.
Ayan.
<laughs>
Palabas <laughs> namin ng bubong. Medyo bumabagyo-bagyo po mga hunters.
Nasa taas kami, palabas kami ng bubong.
Ayun oh. Okay, di ba? Merinda tayo mga hunters! Yummy, tames.
<laughs> Tames. <laughs>
<laughs> You know?
Hmm.
Kaya mga hunters, oh. Grabe, sarap ng merienda namin mga hunters, oh. Yummy, oh. Summer.
Lugi.
Ayan, oh.
Mukbang champurado.
Oo. Hmm.
Ano yung masarap? Mm, tamay.
Mmm.
Sarap. Mga hunters, nakatikim na ba kayo ng ganitong style? Yung inuulaman ng ano, na tuyo na sapsap, yung champurado, oh. Ayan, oh. Yummy, oh. Mm, summer. Mm.
Ito, nakakita na kayo.
Mm. Ano ha?
Nagsuswimming.
Ayan, nagsiswimming pa yan. <laughs> Oh, tama. Kaya mga hunters, nandun si Labo. Ayun, oh, nagjajackhammer. Ayun, si Labo sa'yo. Basta hilira mo yan, yung tiles na mahagip ng tansi. Okay. Okay. Bahay ng ano, kasama na yung bara dito. Malapit na tayo makatapos dito sa isang side, mga ka-hunters.
Alright.
Kanta mo.
May iba kayong ano?
Di ba rin makapiray tayo, basta maganda yung busis mo, ha.
Ha? Tayo na di.
Ayan si ano, si Kalabo. Ayan, ayan, nagsisiting na yan mga hunters, marunong na yan. Kaya pag medyo magpapagawa kayo ng mga bahay dyan, kunin mo dito si ano, si Jan.
John Michael.
John Michael, ayan mga hunters.
Giancarlo Di Luca.
So, oh. Para masimulan na yung isang side na yung mga hunters.
Kaya to. May putol na pa pala ano.
Okay? <laughs> Bibili mo ng gamit mo.
Bili ako. Oo, yung mga mga kukonterting mo to.
Very good. Bait, bata.
Bili ako ng T V na flat screen yung aking busisang.
Mm. T V flat screen, ang lupit mo, bata.
Siyempre, para sa ano ko yun, di ba para sa akin yun?
Ayan, ayan yung mga taong may pangarap sa buhay. Oh. Ayan.
Para kanino ka bumabangon? Para sa aking mga anak.
<laughs> Tames. Ayan naman.
Tama.
Tapos din tayo dito hanggang dulo. Baba na naman tayo. Okay na ba ito ba sa'yo?
Oo.
Ah, pasok. Ah, tama ba ito? Layo. Oh.
Sakto yan.
Tingnan mo. Doon sa tingnan mo silipin mo yun. Papain mo.
Sino?
Tingnan mo kayo sa camera.
Ayan guys. Dito na tayo sa baba dito sa kabilang side. Huwag kayong bibitaw sa susunod na kabanata.
Simulan na rin natin.
Thank you for watching.